Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction ko dito sa naganap na national costume ng Miss Grand International twenty twenty-four. Miss Grand Philippines, panalo ba ang eksena? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. Natcos. Grabe, panalo, <laughs> di ba? So, yan. Panalo yung um, National Costume Competition kung saan naman talaga, oh my gosh, ang gagaling ng mga kandidata. So, punta muna tayo doon sa entablado nila. Grabe ha, ang bongga, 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 bongga ng entablado nila doon. Sobrang ang haba ng runway. So, runway ngayon ang stage ng Miss Grand. So, iniba nila, hindi katulad nung typical na Miss Grand noon na ano siya, parang pabilog or pa-square. Basta, sobrang ano ngayon, kakaiba. Hindi katulad ng mga noon na, na stage ng Miss Grand. So, mukhang meron silang bagong ipapakita sa atin. Excited ako dahil syempre Miss Grand to. Alam naman natin ang Miss Grand ay pasabog. So, nung opening pa lang ng, ano, ng Natcos competition, talagang masasabi ko ang bongga nung lightings, ang bongga ng eksena. And then, eto talaga yung mga kandidata. Grabe, mga palaban, <laughs> di ba? So, yon. So, talagang naloka talaga ako sa bawat eksena ng mga kandidata at talagang masasabi ko, in fairness naman sa mga candidates ngayon, sobrang panalo ang bawat eksena. Siyempre, yung ibang national costume, familiar na sa atin yon kasi nakikita naman na natin na sinusuot nila, ginagamit nila, lalo na sa mga Latin area, talagang masasabi ko halos nakita na natin yung mga sinuot nila. Pero may mga ilang kandidata na hindi pa talaga natin nakikita at bago sa paningin natin.
Pero, kung pag-uusapan natin paano nila pin, paano sila nag-perform doon sa ipinakita nila, eh ayun ang panalo, <laughs> di ba? Siyempre, iba yung performance ng kandidata nila noon, tapos iba yung performance ng kandidata nila ngayon. Iisa man yung national costume, pero kung paano mo pinresent, ayun yung panalo. So, grabe. Panalo talaga ang eksena. So, punta tayo dito sa ating national costume na si Miss Philippines. Okay, si Miss Philippines, sa mga Asian countries, si Miss Philippines talaga yung medyo kakaiba. Ang ganda ng kanyang national costume kasi anahaw nga ang kanyang suot-suot na Natcos. So, kung iisipin mo, bago pa lang to sa atin lahat kasi wala pa naman nagsusuot ng anahaw, di ba? May mga nagsusuot sampagita, and then kung ano-ano pa, ilang-ilang, pero yung anahaw, wala pa. So, dahon. Ang ganda. Ang ganda ng effect, lalo na yung ginanon niya, yung ano, parang bumuka yung kanyang ano, winner doon. Tapos, kung paano niya dalhin, ay ang bongga. Sabi ni Miss Philippines sa akin, ang bigat daw noon. <laughs> So, yon. In fairness, malayuan maganda, malapitan panalo. Panalo din yung execution niya, kung paano niya inirampa yung sa entablado. And then, natuwa ako kay C J kasi talagang yung kumpiyansa niya sa Natcos niya, ang winner-winner. Akala ko nga, sabi ko sa kanya, akala ko ibubuka mo pa rin yun <laughs> dito eh. So, yun. So, hinihintay ko kasi pagdating niya doon sa harapan, akala ko yung dito sa lower ano niya, na parang palda, akala ko itataas niya pa rin yun. <laughs> Sabi niya, hindi, doon pa lang, may ina, oo nga. <laughs> Tapos, kaya lang naghihintay ako na akala ko itataas niya. So, in fairness naman kay C J, laban na laban ang ating kandidata at hindi talaga siya nagpahuli. At yung kung paano siya kakumpiyansa doon sa suot-suot niyang Natcos, ay talagang hindi siya natinag doon sa mga nakita natin ng mga Natcos na grabe din at ang bobongga, di ba? So, kung pag-uusapan natin yung Southeast Asia, talagang maraming ino-offer na Natcos ang Southeast Asia. Katulad na lang syempre ng Indonesia, Malaysia, uh, Myanmar, at Thailand. Grabe, talagang pakitang gilas talaga sila pagdating sa national costume, isama pa si Indonesia. And then, si Philippines, natutuwa ako kasi parang naisip ko, kasi wala tayong katulad ng nat Natcos ng mga nabanggit nating bansa. Pero, ang winner ng bansa natin kasi may iba't iba siyang klaseng ino-offer katulad ng sampagita, di ba? Nasuot yun sa Natcos ni, ano ba to? Ni Miss Globe noon na lumaban si Maureen Montagne. And then, ngayon naman, merong anahaw, <laughs> di ba? So, kung iisipin mo, in fairness, ang bongga. So, sino kaya yung nag-idea? Ang galing ng designer.
At grabe ha, talagang hindi nila pinabayaan si C J. Imaginein mo, yung Natcos niya is, ano, ilang araw lang nila to ginawa. Tapos pinadeliver pa dito. Buti hindi nasira. At talagang, pag tinignan mo siya in person, para siyang totoong mga dahon. Pero syempre hindi. But panalo, panalo talaga. Ang perfect ng details, ang ganda ng design. Sabi ko nga, yung nakakreate neto, grabe, ang winner, di ba? So yon. So in fairness, palakpakan natin yung designer ni C J OPIAZA dito sa Natcos. So yon, congratulations kasi maganda, maganda ang pagkakadesign. Pero syempre, maraming mga kalaban na talaga namang magaganda din. Pero isa si Miss Philippines sa masasabi ko, kumpiyansa kung paano niya, ano, tawag dito, ipiniresent yung kanyang national costume. At para sa akin, kakaiba. Lumapit nga sa kanya si Mister Nawat at nagpa-picture eh. Para sa ano siguro. In fairness, siguro nagustuhan ni Mister Nawat kasi lumapit sa kanya si Mister Nawat para magpa-picture. Pakita ko sa inyo na talaga na lumapit si Mister Nawat at nagpa-picture kay C J. Kasi si C J, yung tapos na nung national costume, nandoon siya sa may likuran. And then, ayun. So, pumunta si Mister Nawat para lapitan si C J at nagpa-picture siya ng bonggang-bongga. O, ayan. Tapos, tingnan ninyo. So, may kuha silang dalawa. Ayan. As in, tinawag niya pa si C J, ah. Oh. So, yon. So, siguro nagandahan siya sa Natcos ni C J at kaya ano, sabi niya, uh, Philippines. Kasi si Philippines, nandoon pa yun sa ano, tapos marami pang kandidata na nakahilera dito. Pero as in, sinadya niyang puntahan si C J. O, di ba? So, yon. So, in fairness, siguro nagustuhan niya yung presentation ni C J OPIAZA. At, syempre, marami din namang kandidata na talagang masasabi ko, oy, gusto ko yung mga Natcos nila. Grabe yung presentation. Hindi lang nung Natcos, the way kung paano nila piniresent. Ang bawat kandidata, meron tig-iisang minuto sa kanilang presentation ng Natcos. So, syempre, isa sa mga nagustuhan ko, si Australia. Maganda yung kay Australia, yung ibon na kulay itim na sabing ganun, delikado daw doon sa bansang Australia. Ang winner ng kanyang Natcos. Si Brazil, maganda din yung Natcos ni Brazil. In fairness ha, nag-enjoy ako talagang panoorin si Brazil kasi akala mo totoong nandoon siya sa frame at grabe ang bongga ng reveal ng kanyang Natcos. And then si Cameron. Si Cameron, ano, gusto ko din kasi parang, alam mo yun yung tiger, tiger, ang galing ng presentation niya doon.
At talagang naloka ako. Winner. Si Cuba, maganda rin yung Natcos ni Cuba. Si Czech Republic, ay eto, nagustuhan ko siya. Nagustuhan ko hindi dahil yung costume niya. Kung paano niya ipinresent yung costume niya, talagang panalo din naman talaga yung kanyang black, ano eh, black bird, di ba? So nakakatakot na grabe, hindi ko nakita yung beauty queen na ano ng Czech Republic. Ang nakita ko sa kanya, talagang ang tapang niya talagang ipinresent yung yung Natcos niya. Kasi kung makikita mo siya in person, talagang babae-babaihan to. Pero dito sa presentation niya, naloka ako. And then si Dominican Republic, ayun, gustong-gusto ko din yung kay Dominican Republic winner. Ecuador, yes, panalo din yung Natcos ni Ecuador at Guatemala. Si Guatemala talaga, Diyos ko, palaban at talagang, alam mo yung rah, di ba? And then, gusto ko din yung kay India. Actually, si India, ang ganda-ganda niyang tignan doon sa Natcos niya. Tapos, gusto ko rin si Indonesia. O, in fairness kay Indonesia, ha. Winner din yung Natcos ni Indonesia. Talaga yung revealing, pew, pak, o, di ba? At saka, syempre, gusto ko din yung kay Japan. In fairness, ang cute, cute, cute ni Japan. Lalo na yung, yung naggaganong-ganon siya doon sa harapan. Ay, ang ganda niyang tignan. Tapos yung nakita ko siya ng malapitan, ang winner, winner, winner ni Japan. Panalo. And then yung kay Laos, grabe yung kay Laos, no? Talagang pasabog talaga yung kanyang Natcos. Medyo, ano, ang taray ng Natcos niya. Ano, <laughs> masyadong pinagandaan ng bonggang-bongga. At ito, hindi rin nagpakabog si Malaysia. Grabe yung Natcos ni Malaysia. Sobrang ang laki, laki-laki talagang panalo, winner. Kung winner si, ano, winner si Japan, ah, si Laos, ay nako, hindi nagpahuli si Malaysia. Eto, nagsigawan na talaga din yung lahat, yung kay Myanmar. Si Myanmar may pakabayo pa, <laughs> di ba? So, yon. So, in fairness, yung kanyang ano, execution doon sa harapan, talagang, ay, naloka ako. And then, eto, gusto ko to. Sabi ko nga nilapitan ko siya kanina, as in talagang nagustuhan ko talaga yung kay Paraguay. Si Paraguay kasi, di ba, yung may mga ano-ano pa siya na, ano, maraming ulo. So, Jaguar ba yun? So, grabe, ang winner. Tapos, talagang ang ganda din ng presentation na parang hindi ako makapaniwala magpipresent siya ng ganun. Eh, ang bongga-bongga ng itsura niya. Yung kay Puerto Rico, palaban din si Puerto Rico, di ba? Talagang masasabi natin, oy, in fairness. At maganda din yung kay Spain. Yes, gusto ko din yung kay Spain. Yung nilapitan ko si Spain kanina, grabe, ang ganda-ganda ni Spain, no? <laughs> Nakakaloka yung kanyang Natcos. Ang laki, laki, laki talaga. And then, ayun. In fairness, nakabawi dito si Thailand. The way kung paano niya piniresent yung sarili niya, winner, di ba? So, yon. So, talagang panalo yung mga pa-reveal, panalo yung eksena, grabe sigawan yung mga Thailander na nandoon kasi na sobrang natuwa talaga sila kay Thailand. And then, ito, hindi rin talaga nagpakabog United Kingdom. Ang ganda din ng kanyang Natcos. At saka syempre, si Venezuela. Si Venezuela talagang, ay nako, powerful ang dating at grabe, nangilabot ako sa kanya. Ang ganda ng execution. Pero syempre, hindi rin nagpatalo si Vietnam, <laughs> di ba? Si Vietnam din talagang, ay, eksena, eksena, tapos may pa ganun, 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 ganun pa siya, oh. So, yon. So, grabe ang winner. At saka si, ano, United Kingdom din, maganda din yung Natcos ni United Kingdom. Actually, maraming magaganda. Pero syempre na proud ako kay C J OPIAZA dahil yung kanyang presentation, yung kanyang execution, at kung paano talaga niya pinasabog ng bonggang-bongga yung kanyang Natcos, talaga nakaka-proud. At talaga yung palakpak ko, sobrang winner talaga ang ating pambato. Hindi naman siya yung masasabi mo best national costume, pero na-proud ako doon sa pinresent niya. Kasi una, anahaw. Pangalawa, bago. Tapos pangatlo, ang ganda ng idea, ang ganda ng creation. Pag nakita mo siya in person, matutuwa ka. So talagang sabi ko, oh my gosh, ilang araw lang nila to kinreate to. Tapos paano nila to na ano, napagplanuhan, eh tatlong araw lang umalis na si C J, di ba? So kung iisipin mo, talagang ang hirap. Tapos sabi pa, kasi daw si ano daw si C J, uh, <clears throat> parang ang sinasabi, nahirapan pa daw sila sa paggawa ng Natcos o pagpili ko ano nga ba ang gagawin at ipapakita ng Pilipinas. But kudos naman sa designer niya. Gusto ko palakpakan. At kudos, kudos naman kay ano, kay C J OPIAZA. Talagang grabe. Tapos pagbaba pa ni C J doon, pinagkaguluhan pa siya at in-interview pa siya ng Miss Grand. Tapos, alam mo yun, yung parang pinapamadali silang ipasok doon sa loob, pero ang dami talaga nagkakagulo kay C J. In fairness. <laughs> So, yan. So, nakakatuwa kasi sobrang na-proud ako doon sa ipinakita ni C J. Gustong gusto ko yung presentation niya more than doon sa ine-expect ko talaga. Sobrang grabe. Palaban talaga yung pambato natin at ayaw magpaawat. In fairness sa kanya. So, yon. So, nakakaloka. Ayun ang reaction ko dito sa naganap na Natcos ngayon. Natatawa ako kasi ano, so, syempre, maraming preset, di ba? Kasi Natcos, pag Natcos talaga, bihira talaga sila dayuhin ng tao. Pero kapag ano na, prelim, saka yung coronation night, ayun talaga, sobrang napupuno yun. So eto, naloka ako kasi ano, naupo kami doon ng kasama ko doon sa may ano, gilid. Kasi nag-ano si Mister Nawat na move, move, move. Eh wala naman akong ano, kamerang malaki na para mag-stay doon ko saan yung mga media. So naglakad ako doon sa may ano. Pagkatapos, pinayagan naman kami maupo doon. Tapos maya-maya, Diyos ko, ang hirap naman ng pwesto namin doon. Kasi di ba parang runway siyang gano'n. So nasa gilid ka. Nakaganon ka talaga. Alam mo yun, yung parang feeling ko yung bumabaliktad na yung, yung katawan ko na gano'n. Anyway, at the end of the story, siguro nakita ito. <laughs> Tapos sabi gano'n, doon po kayo dapat nakaupo. So, yung kasama ko ayaw umalis. Pero ako, tumayo na ako and then, ayun, hinatid kami doon. <laughs> So, nakakaloka. Tumbling ako. Anyway, na-enjoy ko yung pageant and then sobrang panalo at talagang masasabi ko iba talaga ang labanan ng mga girls, yung hirap nila, yung pagod nila, ikudos naman natin sa seventy-five candidates na nag-present. Sobrang winner talaga. Iba talaga yung mga competition na ganito. Sobrang nakaka-proud, nakaka-overwhelm yung feeling, but syempre, natutuwa ako kasi nakita ko na inilaban naman ni Philippines yung kanyang Natcos. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, kayo, anong reaction ninyo dito sa naganap na Natcos? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin. So, yun guys. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!